So ayan mga boss, ah uh, meron tayong dalaban, dalawang dalitan sa paparehas nung ano natin, yung matapang na pulang pusod. So may kasama kasi itong dalawang ano dalawang ano, yan. Same nung ano same nung matapang natin na dalitan. Dalitan versus dalitan to guys. Ayan. Ayan. Patayan talaga. Ayan. Walang bitawan guys. Ayan. So medyo blurred tayo guys. Kasi gabi na dito. Ayan. Walang babaan, walang takbuhan to guys. Puro dalitan to. Kakang bisaya. Yan. laro lang ba? Ayan o. Ayan, napakid yung malaki. <laughs> so yung maliit pa yung nanalo, ayun, tumakbo. Ayan, buhay pa na package sya pero yun binalikan ayun may grabing dalitan yun <laughs> yung nasa ay yan yung ayun nakagat na sa likod yung malaki pa yung ano malaki pa yung na uh, talo yun, grabing dalitan <laughs> Grabe. You know? Yeah. Nangangagat pa rin yung ano, you know? Yung isang gagaba yung you Wala know? na. Kinagat pa ako. Ayun. Know? Nanalo yung ano, maliit na dalitan, you know? Ito yung nanalo, ito yung natalo. Nakag nakakagat sa ano ko kamay yung yun lakas mga gat guys so ayan may bago na naman tayong pang bato puro yon dalitan kakang isaya grabing away yon So yun, yun yung pinakita natin nung sa isang video yung na-upload na natin yung puro dalitan oh yun yun So yun lang mga boss